Sa wakas, pasado na, third reading na ang Barangay term extension sa Senado. Kahit wala akong boses, daldal ako ng daldal na kumbinsi natin. Pinaglalaban ko sana yung 6 years, pero at least lusot na yung 4 years, pwede na rin. At sa lahat na nagpahiwatig ng kanilang suporta at tangkilik, salamat din sa inyong lahat, mga LGU, Barangay, ABC, Gobernador. Maraming salamat sa inyong lahat. Hindi magiging bitin ang inyong serbisyo sa ating mamamayan. Hindi na putol-putol, patse-patse ang ginagawa natin sa barangay dahil tuloy-tuloy na, buong termino na, 4 years. At least, bilang nagsimula ako sa barangay, ang dakilang KB, SK na ngayon, eh talagang alam na alam ko, damang-dama ko ang hirap ng hinaharap ng ating mga barangay officials. Nako, kaya natin to, gawin natin makatao ang bawat 4 na taong termino ng barangay. Hindi pa ito nagtatapos, ang tulong ko sa inyo ay tuloy-tuloy. Ngayon, itigil na ang away sa politika, unahin ang pagkain at ang presyo, unahin ang trabaho, unahin ang serbisyo natin sa Pilipino. Ay, may solusyon lahat yan!